Totoo nga bang nakakatulong ang pagnguya ng bawang para mapababa ang blood pressure? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang high blood pressure, na kilala rin bilang hypertension, ay isang kondisyon na nakakaapekto sa halos isa sa tatlong matatanda sa Western countries. Madalas itong walang sintomas, ngunit nagpapataas ito ng risk ng pagkakaroon ng sakit sa puso at stroke. Kaya ang bawang o Allium sativum na isang herb na may kaugnayan sa sibuyas, leeks at chives ang karaniwang ginagamit para sa mga kondisyon na may kaugnayan sa puso at blood system. Gumagawa ang bawang ng kemikal na tinatawag na allicin. Ang allicin ay isa sa mga pangunahing active compound na maaaring makatulong na maiwasan ang ilang partikular na kanser, mapababa ang blood sugar, cholesterol at blood pressure. Gayun din naman, iminumungkahi din sa isang pag-aaral sa healthline.com na maaaring pigilan ng allicin ang paggawa ng angiotensin II, ang nagpapataas sa blood pressure sa pamamagitan ng pag-tighten up sa blood vessels. Bukod dito, naniniwala ang mga eksperto na ang mga katangian ng anti-inflammatory at antioxidant ng bawang ay maaaring higit pang mag-ambag sa kakayahan ng bawang na bawasan o pigilan ang pagtaas ng blood pressure levels. Ngunit, ang paalala ng mga doktor, kapag umabot na sa 200 over 100 ang iyong blood pressure, pumunta agad sa emergency room upang maagapan at hindi humantong sa stroke.